Outgoing DepEd Secretary ug Vice President Sara Duterte miduaw sa ospital nga mga atleta nga may gitumbok hinungdan nga napakyas siya sa pagtambong sa opening sa Palarong Pambansa kagahapon sa hapon. Anang report ni Femary Dumabok.
Gipasabot ni DepEd Undersecretary Michael Wesley Pua nga si outgoing DepEd Secretary Vice President Sara Duterte ang gusto lang mohatag og moral support sa pipila ka mga atleta sa Palarong Pambansa nga naadmit sa tambalanan. Iyang gipasabot kagahapong adlaw lang usab nasayran sa Vice Presidente og nahukman sa opisyal nga bisitahon ang mga pasyente aron personal nga mapangumusta.
Well, ang alam ko kasi kahapon bumisita po siya, no? Dun sa kahapon ng hapon, bumisita siya kasi nakakuha kami ng balita na meron tayong mga athletes sa Palarong Pambansa na ospital for various cases, na minsan may dengue and then some, of course, may iba-ibang ailments. So naisipan ng ating Vice President na bisitahin sila kahapon para mabigyan sila ng moral support for the upcoming, of course, Palarong Pambansa.
Gahapon sa hapon, gipaabot nga mag-abot unta sila si Presidente Bongbong Marcos ug Duterte sa opening sa Palarong Pambansang 2024. Human miluwat sa katundanan si Duterte isip secretary sa DepEd. Apan bugtong ang presidente lang ang mitambong. Samtang yan ay pang-adlaw sa panagtagbo nila ni Duterte og sa incoming DepEd Secretary Senador Sonny Angara. Padayon na hinuon ang pagpangandam sa transisyon sa bagong kalihim sa DepEd. Natingob karon ang oras ni Duterte sa mga kalihukan sa school break o sa pagbuka sa school year 2024 to 2025.
Yung bagong K-10 curriculum, yan na po yung i-implement this coming school year 2024-2025, no, nationwide phase implementation. And then yung senior high school naman po ay kasalukuyan ay nire-review naman po yung curriculum rin. In fact, ang target po niyan is by school year 2025-2026 ay magkaroon na rin ng pilot. But syempre po, no, we defer to the incoming secretary also.
Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.